Magandang araw guys. Ayan, araw na naman tayong Lunes at ito, marami na naman tayong i-repack para sa second day ng ating pagro-rolling. Araw ng Martes, halos kasi maganda rin yung naging bentahan natin ngayong araw ng Lunes kahit na masama ang panahon. Ayan guys, papansin nyo talagang madilim pa rito sa lugar natin. At ito nga guys, bumili na naman tayo ng apat na palm oil. Ayan, tapos isa na namang coconut yung binili natin. At syempre bumili rin tayo ng asukal natin na ire-repack na naman natin guys. Ayan, ganyan karami yung ire-repack natin kasi naubos yung mantika natin dahil sinabihan ko sila na tataas na naman yung presyo ng mantika, kaya yung iba ay bumili na ng marami. Kaya naubos yung nirepack natin kahapon na mantika at unti na nga lang yung natira guys. Kaya ito na naman, kailangan natin repack at alas 4 na nga ng hapon. At madali na lang natin to, tutulungan na natin si Mrs. magrepack ng mga mantika. Ayan, ako na siguro magre-repack ng mga bote.
At ito na nga guys, kumuha tayo ng ating pitchel at sinimulan na natin magsalin sa mga bote kasi pagka hindi pa natin tutulungan si Mrs., tiyak na aabutin siya ng gabi sa pagre-repack ng mga mantika. Sa isang container kasi na mantika, makakagawa tayo ng 54 pieces na mga bote. At sa ating mga 1.5 naman guys ay makakagawa tayo ng 12 pieces na 1.5. Kung akala nyo guys na wala tayong sinusundan na pattern dyan kung hanggang saan ba yung laman ng mantika natin, doon kayo nagkakamali guys at meron tayong sinusunod. Kung mapapansin nyo yung mga bote natin may mga dot-dot, hanggang doon guys yung sukat ng ating mantika. Ganito lang pala kabilis magsalin ng mga mantika. Basta ang gagamitin mo ay yung pitchel. Pero meron din kaming ginagamit na drum na may faucet. At yun nga guys ay binili namin. Kaya si Mrs. ang gumagamit ng drum na may faucet kasi nagsasalin din siya ng 1.5 habang nagsasalin din ako ng mantika naman sa bote para mapabilis ang aming trabaho kasi inabot na rin kami ng alas 4 bago kami nakapagsalin. At ang puhunan nga natin ngayon guys sa binili nating apat na palm oil, isang coconut at isang wash sugar guys ay umabot din tayo ng 9,950 pesos. At kinumpute ko na pala guys kung magkakano ba yung pwede nating tubuin sa puhunan natin na 9,950 pesos. At ang posible nga natin tubuin guys ay 1,800 pesos guys. Ayan. Ganyan din kalaki yung pwede nating tubuin. Kaya naman guys, tumagal talaga ako sa pagro-rolling. Halos pang-apat na taon ko na rin itong nagro-rolling. At pagkatapos nga natin salinan guys, ayan, tatakpan na natin yung ating mga mantika. At sa takip naman guys ay may nabibili naman yan sa palengke. Ang tawag natin dyan ay gin cup.
Ang 1/4 niyan guys ay marami na, halos nasa 200 pieces na rin yung laman o mahigit pa. At ang presyo ngayon guys ay 70 pesos dito sa atin. Kasi kalimitan marami ang nagtatanong sa aking mga viewers kung saan daw ako nakakabili ng aking mga ginagamit sa pagmamantika o yung sa ating pagro-rolling. Kasi halos lahat naman ng aking mga ginagamit at mga binebenta ko sa aking pagro-rolling guys ay sa palengke ko lamang ito binibili. Meron lang talaga ako isang supplier na nagbibigay talaga ng special discount sa akin dahil pag bumili naman talaga ako ay halos lahat sa kanya ko na kinukuha. At ito nga guys, tapos na yung ating mantika sa bote. Natakpan na natin siya at dadalhin na natin siya sa sasakyan. At ito nga pala guys yung mga 1.5 na nire-repack ni Mrs. Ayan. At ang takal lamang niya yung ating pitchil. Kabisado na kasi niya yung sukat sa pitchil kung gaano ba karami yung laman ng mantika sa pitchil. At ito, tapos na rin siyang mag-repack ng mga mantika at inabot na rin tayo ng gabi sa pagre-repack. At meron pa tayong mga isusunod guys. Ayan yung ating asukal na wash sugar. At yan pala guys yung ating mga palm oil. Halos nasa 24 pieces at 6 pieces nga yung ating coconut oil na 1.5. At ito nga guys, inakyat na rin natin sa sasakyan para bukas ay iba na naman yung ating ikakarga, yung ating mga wash sugar guys. Ayan. At sigurado guys, marami naman bibili sa atin kasi ang diskarte ko pagka meron tayong price increase ay inaabisuhan ko sila para naman makapag-imbak rin sila ng kanilang mga panindang mantika guys. Kaya talagang isa yun sa mga diskarte ko para maubos yung mantika natin. At inabot na nga tayo guys ng 5:50 ng hapon at kailangan pa natin mag-repack ng mga asukal. Sinisimulan na nga pala ni Mrs. yung pagre-repack para agad din tayong matapos. Ayan, at kinikilo na nga niya, tapos ang isusunod natin dyan guys ay isisilid natin. At pagkalipas nga ng ilang minuto guys, halos umabot rin tayo ng mga 45 minutes ay nakahalatian na rin natin yung ating asukal. Ayan guys, at marami na rin tayong nai-repack sa mga oras na to. At malapit na nga rin tayong matapos dahil inabot na tayo ng gabi sa pagre-repack ng asukal. Medyo matagal nga lang talaga ang pagre-repack sa asukal at inabot na nga tayo ng 7:39 ng gabi. At sa wakas guys, natapos din natin yung ating asukal pero hindi pa dyan tapos yung ating trabaho. Meron pa kasing susunod na i-repack natin yung ating mga bawang kasi hanggang may oras pa tayo ay nire-repack natin at dinadagdagan natin yung mga paninda natin. At ito nga guys, sinisimulan na ni Mrs. kagad yung pagre-repack ng bawang para meron tayong maibenta kasi naubos din yung paninda nating bawang.
At hindi nga tayo nakapag-repack kasi ng halos isang linggo din ng bawang. Kaya naman yung ibang customer natin guys ay hindi naabutan ng ating panindang bawang. At marami nga ang naghahanap nito sa atin. Kaya ganun din kabilis guys yung bentahan natin sa bawang. At ayan nga guys, naaksaya ko na naman ng 6 na minuto sa buhay nyo. At salamat sa pagsuporta sa video ko. Salamat!